So what's up mga ka-experience, and for today's video is share ko sa inyo na papunta akong Hilton Hotel sa event ng O W A, which is Alagang O W A Serbisyo Caravan. So ngayon is may mga event sila na kung saan maraming serbisyong dala galing Pilipinas. So alas diyes yung aking schedule na mag-oath-taking. So di pa tayo late. So ito na ako, nakarating na ako sa mismong hotel. So palakad-lakad at hanapin yung level six dash one para makarating doon sa ballroom room. So sa sobrang ingay nila at nakakita ako ng mga Pinoy. So sabi ko, tara na, sama tayo. Hindi nila alam din. So ito na. Nagmamadali na kasi oras na. Which is maaga naman nagsimula sila. So alas diyes lang po yung sa oath-taking ko. At hindi ako nag-appointment dahil tapos na ako mag-oath-taking. But they're asking na pwede mag-participate. So nung nakarating ako, dito yung entrance papunta doon, papasok. At pumipila po yung mga taong may appointment. Hindi ka kasi agad-agad makapasok kung walang appointment kasi ipapakita nila. And then nagpicture muna kami bago magsimula yung oath-taking. Sila po yung nakikita ko nung nag-exam kami, pero hindi po lahat. Konti lang kaming pumasa sa L E T. So nandito na po kami. Nagsimula na po yung aming oath-taking. And thank you Lord, thank you Singapore for the dreams come true. Sa serbisyong ito, nagsimula ng November fifteen to sixteen lang. Dalawang araw lang po talaga ang ginugol ng O W A dito banda. So after ng oath-taking, pwede makuha agad yung I D.
At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko.
Pag nilalamig ka, may libreng kape dito banda at may libreng tubig. Thank you for watching guys.